Bukas ang umaga para sa atin. Sa balota nakatadhana ang hangin. Huwag magbulag sa ningning ng salapi. Ang boto mo'y dangal, hindi basta binibili. Pili ng tama, huwag magpadala sa mga pangakong puro salita. Ang kinabukasan nasa ating kamay. Puso't isip, gamitin ng tunay. Suriin ang plataporma't layunin. Hindi pangalan ang dapat tingnan natin. Sa gawain sila'y masusubukan. Hindi sa kwento, kundi sa katotohanan. Pili ng tama, huwag magpadala sa mga pangakong puro salita. Ang kinabukasan nasa ating kamay. Puso't isip, gamitin ng tunay. Ang bayan natin, ikaw ang gabay. Sa tamang landas, tayo'y itutulay. Maging matalino, huwag magpauto. Ang boto mo'y sagrado, alagaan ito. Pili ng tama, huwag magpadala sa mga pangakong puro salita. Ang kinabukasan nasa ating kamay. Puso't isip, gamitin ng tunay.
Okay.